Ayan, ako'y nakabili ng galunggong na maliliit. Are ay palalambutin. Dere aking lilinisin. Pagkatapos kong linisin, ay are ay ipapais. Babalutin sa dahon ng saging. At gariniho iyon kung paano ibalutin yan. Ila-lock natin yon. Nakita nyo, itinupi ko ng isa bago uli lagyan. Iyan, para hindi makalas pag nagkukuluan na. At diyan ko yan lulutuin sa palayok. Yan ay may tuyong sampalok at nilagyan ko ng sariwang kalamyas. Ayan. Di tapos ko na siyang bigkisin. Ay atin namang isasalang na sa aking pabaga. Lulutuin sa kalan. Ayan. At para hindi magastos sa gas. Ayan, sa uling lulutuin at yan ay pakukuluin ng mga 2 oras. Ayan, nakulo na nga. O, tingnan ninyo. At yan ay maya-maya pag naka 2 oras at naigay ang tubig na yan, malambot na yan dahil marami akong nilagay na sampalok.
Ari na ang Finished product.
Oh. Ay, ako'y nakapangain na agad ng isang bigkis. Ay, anong pagkakasarap baga. Naku po, ay anong lambot. Malambot pa sa sardinas. Ay, kukulo-kulo pa. Hindi ko inaalis. At sayang ang kaunti pang baga. Ay, pagkakasarap-sarap. Tamang-tama ang asim at alat. Kagat na kagat sa laman ng isdang are. Hindi lugi. Talaga namang tulo ang aking laway. O kayo baga, ay may garne din. Talaga namang tamang-tama sa gulay na bulaloy. Okay, thank you for watching.